Sa puso ng Pilipinas ay matatagpuan ang isang bayan na nababalot ng kasaysayan at katatagan, ang Malolos. Ngunit ang kwento ng Malolos ay hindi lamang tungkol sa kanyang magandang tanawin o sa kanyang buhay na kultura. Ito ay isang kwento ng pakikibaka, tagumpay, at ng di matitinag na diwa ng kanyang mga mamamayan. Ayon sa mga matatanda, nakuha ng Malolos ang pangalan nito mula sa hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga misyonarong Espanyol at mga lokal na katutubo. Ang salitang paluslos na nangangahulugang pababa ay nabigkas bilang Malolos. Sa paglipas ng mga panahon, uunlad ang kakaibang pamayanang ito na naging sentro ng pamana at pagmamalaki ng mga Pilipino. Sa gitna ng makasaysayang lugar na ito, makikilala ang isang napakatapang na lider na si Heneral Isidro Torres na ipinanganak sa isang prominenteng angkan sa Malolos noong eighteen sixty-six at itatatag ang Balangay Apoy na isang chapter ng Katipunan sa Bulacan. Sa edad na labing-sais, inakusahan siya ng aligasyon na pagplano ng pagpatay sa isang pari na nangongolekta ng mataas na ikapu para sa simbahan. Sa ilalim ng alias na Matang Lawin, pinamunuan ni Torres ang kanyang mga kababayan. Nag-organisa sila ng mga sangay ng Katipunan at nanguna sa paglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Habang tumatagal ang labanan ng Rebolusyong Pilipino, makikilala si General Torres dahil sa kanyang pakikibahagi sa maraming mga labanan sa iba't ibang panig ng Bulacan at makakamit ang ranggo ng koronel na nakakuha ng paggalang sa kanyang mga kasamahan. Noong Hulyo eighteen ninety-seven, hinirang siya ni General Emilio Aguinaldo na Brigadier General para sa pagsasaayos ng mga departamento ng militar sa gitnang Luzon sa Mount Puray. Sa pagpapatuloy ng labanan laban sa pamahalaang Espanyol noong eighteen ninety-eight, muli siyang tumugon sa tawag ng tungkulin. Kasama niya si General Licerio Geronimo na tinalo ang puwersa ng kalaban sa Macabebe, Pampanga noong ikatatlo ng Hulyo eighteen ninety-eight. Noong Enero twenty-three, eighteen ninety-nine, sa gitna ng mga tunog ng mga kanyon at hiyawan ng mga tao, buong pagmamalaking nagmarcha si General Torres kasama ang nasa animnapu libo na kanyang mga tauhan patungo sa pinuno ng hukbong Pilipino sa panahon ng inaugurasyon ng unang Republika ng Pilipinas sa Malolos. Sa kabila ng pabago-bagong panahon ng digmaan, si General Torres at kanyang mga kasamahan ay nagpumilit sa kanilang paglaban sa mga mananakop. Matapang na nakipagbuno sa mga puwersang Amerikano upang ipagtanggol ang kanilang bayang sinilangan.
Pagkatapos ng mga digmaan, bumalik si General Torres sa buhay sibilyan. Naglingkod sa kanyang komunidad bilang isang peace justice, konsehal ng munisipyo at miyembro ng Philippine Assembly hanggang sa kanyang pagpanaw sa ikalima ng Disyembre nineteen twenty-eight sa edad lamang na animnapu't dalawa. Ngayon, nabubuhay ang pamana ni General Isidro Torres bilang tanglaw ng katapangan at pagiging makabayan. Ang kanyang kwento, na kaakibat ng kasaysayan ng Malolos, ay nagsisilbing paalala na walang hanggang diwa ng sambayanang Pilipino. Mula sa tahimik na lansangan ng Malolos hanggang sa mga talaan ng kasaysayan, ang kwento ni General Isidro Torres at ang bayan na tinawag niyang tahanan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon. Ang kwento na ito ay tungkol sa pakikibaka, tagumpay, at ng di matitinag na diwa ng kanyang mga mamamayan.